Sa ganang akin lang po talaga, kumbaga ngayon yung isyong iyon, dapat kung may kailangan magbuwis, si magtatanim, si magbibenta, si mamimili, paghati-hatian na yung pinaglulugihan. Oo. At hindi ho naman pwedeng isang tao lang yung magbuwis ay, gama namang magbuwis lang sa atin ay yung magtatanim, magpakalugi. Kasunod lahat ay magpapakalugi baga. Ano po, dapat ay kumbaga kung may mga ayudang dapat ibigay, di paghati-hatiin din. Yun lang po naman ang ganang akin. At gawa ng talaga sa panahon no ngayon, laging laman ng balita ay presyo ng bigas. Bala yan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating palayan. Ayan, talaga namang nakakatuwa na. Kahit yung sa atin ay medyo maberde pa. Oh. Yan. Yan na po ang ating palay. Bali tayo po ngayon kumuha na ng labor. Opo, yan si Kapunyong. Nagpapatanggal po tayo ng mga ano, ng mga kabog sa gitna, yung damo. Ayan, atin pong pinalilinisan na. Ang nakakatuwa po ay nag-aanihan na, hindi na sa aking kahangga. Ayan, mamaya po tayo papasyal diyan. Nagdadali na nga sila, oh. <laughs> Mamaya pupunta ako dyan. <laughs> Tayo po yung mag-aano muna na rin atin. Mamaya po tayo papasyal dyan sa nag-aano. Tatanggalin lang po natin ang mga ganari. Hmm. Ayaw. Na po, may kasama po tayo. Ating iniupa na. Yanong kapal, ano ko po yung? Wala namang kain ng daga. Meron din. Ha? Ay, anong kapal? Oh. Hindi po tayo nagtanim ay yari na. Kumbaga, meron pa rin mga kalaban. Oh. Damo. Oh. Tayo nag-aani na po ng damo. Pag di naman tatanggalin pag sunod ay durong kapal ito, ano? Aba. Tignan mo. Yan ang kapal pa ng atang yan, ano? Para lumipat din sa kabila, ano? Siya nga. Dami. Yan ang kapal rin tumpukang aray.
Pa, naka-ano rito Yung damo. Nakaipon.
Oh. Yan, dagdag ano po uli ari. Dagdag labor. Mm. Dami. Dami na rin ako napaupa dito. Si Chong ay nakaapat na araw. Ikaw ba nakailang araw dito ka, Punyong? Ha? May apat na rin. Baka ano?
Ah, kaya meron na rin.
Baka po hindi sasampung katao na napaupa ko din eh. Hindi ko na lang ho na-vlog nga ngayon pala. Oh. Dami oh. Yung pong ating anihin ay malapit na rin. Gawa ho na kung mapapansin nyo, yung ating pong pamunla dito nang galing. Oh. Jackpot sa init ano. <laughs> Jackpot si Vincent ay.
Something ang init.
Ha? Nakailang ano ka na?
Ha?
Nakailang biyahe ka na?
Dapat.
Ilang bangkar ka mo? Apat-apat.
Tatlo lang.
<laughs> Sabay extra din eh. Oh. Ah, jackpot oh. Jackpot si Barok. Oh, Barok, kaway. Jackpot ka, jackpot ka.
Ha?
Kumaway ka, tika jackpot. Magkano daw ang presyo?
Wala pang patay. Baka mga bike lang.
Ah, ginawa. Dapat twenty-five.
Ha?
Dapat twenty-five ang presyo. <laughs>
Ay, tubig!
Tubig daw, tubig at mainit. Hoy, kaway. Sino ba hindi nakakaway?
Kaway, kaway, oy!
<laughs> Kaway na, yun. <laughs> Jackpot, pati si Enlod. Oh. Yan, ang gara. Oh.
Magkano nga ngayon ng libo? Hoy, magkano ngayon ang upahan? Limandaan. Painom naman ano.
Ah, hindi ah. Pamerinda lang.
Pamerinda.
Ano, ano ba
Ha? Painom, ba tayo uminom nung kayong mga kasama?
Ano?
Ilang timpok na nagawa? Magaling nga nyo inani, ano? Nakailan sako na kayo, Kuya Barok?
Ah?
Nakailan sako na?
Awa, pakit na yata ito.
Pakinsi.
Yung karga.
Ah, pagkadami ano. Jackpot.
Ay, sick. Oh, hindi mo na. Ah, kanya na kanya ko. Sige, kasi.
Malapit na rin ba kayo akin? Dito galing binhiya, ano?
Oo.
Isang linggo kaya, pwede na yun.
Pwede na yun, narigangan. Sabi ko naman bago makuha eh, oh.
Oo. Magaling palang palay na yan, ano?
Oo.
Yung pong ating binhi, ay dito nang galing. Eh. <laughs>
Hindi naman yung pipinturan tayo.
Yung babakbaka na.
Eh, kakarga na!
<laughs>
Kargay, kargay! Alis na!
Ala.
Yan!
<laughs> Magaling nga pa si ano, ha?
Kargay, kargay, alis na!
<laughs> Apat.
Yung isa, yung isa!
Apat. Kuya Tomas, apat.
Tama na tatlo, di ko kaya ng baraso! <laughs>
<laughs> Professional eh, no?
Oh, tama na tatlo!
Ala. Jackpot ka po. Jackpot saan eh?
Ay, ka lang yan. Magaling si Penny mag-alaga ay.
<laughs>
Pag pababayaan mo ay abay, walang mangyayari.
Ay ano, magkano ho kaya ngayon nga?
Yan lang ang hindi natin alam. Ang sarap ng kunay, twenty mahigit ay.
twenty na, ano? Pero abot na rin po baka, bahala na, ano?
Abay, ay, aamo-amo tayo, tabay.
Kung ano lang ibigay nila presyo, ano? Ay siya nga, yun, magaling nga, amoy. Ah, si Jericho ay, oh, tubig, tubig.
Naka,
Mamaya daw ay Red Horse.
Hindi magsasala pala sila eh.
<laughs>
Maro, magsasama para pa sinay. Puno na, puno na at hindi ba,
Para na, naparami ang lagay.
hindi ba bawasan yun?
Ang naparami naman ang lagay doon sa kaldero.
Jackpot saan eh.
Ha? Oo, ay marami na ata kan. Hindi naman natin may dala eh.
Ang init naman ng singaw. Ay, aba.
Ano?
Nabaga.
Pampitong tawal yun ah.
Hindi, sabi baka,
Abi may wag na.
huwag na. Puno, isang puno na nga't na babaw lamang.
Dami pala sa ako.
Oo.
Quality eh. Oh. Jackpot sa...
Lugi po, mag-ano ngayon?
<laughs> Jackpot na nagpapaan eh.
Gawa ni...
Uy, jackpot po nagpapaan eh, ah. Mainit.
Gawa ni Marcos.
Ay.
<laughs>
Isang Binaba ang presyo ng mamimili ng palay.
Wala, sabay-sabay tayo, ano po.
Ay.
Tatlong linggo daw po, ibig sabihin papatapos lang kanihan.
Puta, eh, kay,
Nadalaw na rin yung iwan.
Oh, baka nga sabi ko, kaya update ko na yung akin ay isang linggo pwede na ano ko ito, Mas.
na, nahuli na ko na yung, yung tanim mo agad ay. Kung bakit eh, nililinis pa naman nun ano.
Oh.
Kung yan ay, kung kasabay, eh di sana inaani na rin.
Kasabay sana niyan.
Kasi pag nahuli na, ah, halos sa linggo naman mahigit din ay.
Ay, oh. Di ba ka isang linggo din ang pagitan rin, ano po?
Oo, oh, naihuli sa tanim ay.
Siya nga.
Sana eh, yung i-ano din.
Ay, malapit na rin po yun.
Ay.
Madi eighteen na ano, isang linggo pa ay. <laughs> Baga nga ba? Pag hindi gaano sanay, pag unang araw ng pag-ubra ay.
Baga.
Sakit.
Ganyan po pag walang bangkil.
<laughs> Ay siya, maganda naman ang dadaanan na. Tatalayan pa ba yung Carlo? Hindi na.
Wala na. Wala, tali, tali, gaya na.
Lalo pag nalaglag.
Bara kung bara.
Bara kung bara.
Kita ba ako dyan? Kita.
Kita, kumuwi ka pati. Ikaw nga pinuntahan ko ay.
Ay.
<laughs> Hindi pa na mag-anong ano, ano ko po yung. Hindi pa gaano maraming labas. Pag-i-spray na sa atangya. Yan, ang kapal ay. Puro damo ay tamo. Ating tsatsagain. Hindi ko na rin nga nabilang ay kung ilan na napaaraw ko dito ay. Sampu, sa mga sampu nga baka, sampung katao. Aba. Ganito po ang isang magsasaka oh. Wala, ay lalo na natin pababayaan oh. Hindi nga ho natin alam kung saan nagkakamali ay. Magtatanim ba, napapasubra oh. Magbibenta ba, napapasubra. Mamimili ba, napapasubra oh. Ha? Hindi ho natin alam kung saan tayo nagkakamali ay. Ayan oh. Kapal. Bilis din lumago ng damo eh.
Yeah, ito po, natabasan na natin ito ng grass cutter. Ito na po yung ating pamunla na kasabay nung inaani ngayon yan. Oh. Abay, nakakatuwa po at sila nag-aani na. Oh. Ay sabi ko, simulan lang yung kanila ng pag-aani, isusunod na rin atin. Oh. At gawa ho ng ari din yung binhi ay. Oh. Ito na po. Oh. Yan po ay maganda na pagka sa ano. Ang palay po pati ay lalong gumaganda ang hinog pagka iniga. Iniga natin yung tubig. Oh. Yan po na may iga na. Maalwang po pati yung trabahuhan. Napakalaking tulong po na rin. O, tiyan po. Oh. Nagsihabulan yung mga, yung mag-green-green pong iyan, yan ay pinagkainan ng mabait. Ngayon naman natulungan na tayo nitong scarecrow na ito. Gara oh. Maganda na po ito. Presyo na lang ang kulang. Presyo na lang ang hinahanap. Oh. Malaking tulong po naman yung init sa atin. Oh. Gawa po ng pagka nag-aani at maganda yung init. Maganda rin po nagiging porsyento ng palay. Gawa ho ng pag nag-ani ng maulan, ang mga palay po, kumbaga nagsisibol yung mga ganito, ay nababa po ang porsyento ng pagka ano, pagkabigas. Oh, yan, ganun po ang ano. Oh.
Lagi pong ano ngayon ay, laging issue ay palay ano. Laging usap-usapan sa ano. Ay ako po naman natingin din doon sa mga balita at ako'y nakikibalita at gawa po ng ang pananim natin palay. Hindi ho natin alam kung sino ang dapat magbuwis ay ano. Dapat siguro, kumbaga pag-usapan. Hindi sa ganang akin lang po ba? Magsama-sama yung magsasaka. Kumbaga sampung magsasaka, sampung negosyante, sampung bumibili ng bigas. Para po ba mapag-aralan talaga ang hanay, kumbaga eh, siguro naman sabihin nyo magtatanim eh, nilalaki nyo kasi ang presyo ay ang lakas po naman ng gastos namin sa ano, sa labor. Hindi ho natin alam kung paano magiging computation po ba. Kumbaga dapat wag lang mag uh, ang hirap din eh ano. Hindi natin alam kung sino ang dapat talagang magbuwis. Kumbaga dapat naman wala sana magbubuwis sa ating ano po, sa ating pananim. Kumbaga kailangan ba magbuwis ng magtatanim? Kumbaga kailangan na magpakalugi. Dapat kung may kailangan magbuwis, si magtatanim, si magbebenta, si mamimili, paghati-hatian na yung pinaglulugihan. Oo. At hindi ho naman pwedeng isang tao lang yung magbuwis ay, gama namang magbuwis lang sa atin ay yung magtatanim, magpakalugi. Kasunod lahat ay magpapakalugi baga. Ano po dapat ay kumbaga kung may mga ayudang dapat ibigay, di paghati-hatiin din. Yun lang po naman ang ganang akin. At gawa ng talaga sa panahon no ngayon, laging laman ng balita ay presyo ng bigas. Oh, yan. Kagaya ho natin, tayo naman ay talagang kung tayo kumikita sa palay, siguro ho wala tayong kaingin. Ay, gama naman, magpapakaano ba tayo sa kaingin na ano? Gamang mag-sacrifice tayo. Kaya ho ngayon yan, no? Yung ating ginawang kaingin, parang kulang-kulang kalahating ektarya na po yan. Isipin mo, isipin mo po, isipin po natin ano kung gaano karami na yung mawawalang bigas sa loob ng anim na buwan. Yan, katulad po nun, no? Pahangga natin, isang ektarya na, hindi na rin ho tinamnan. Gawa ho na nabaon daw lang sa utang. O ilang tao ang makakakain niyan, oh. Yung isang ektarya. Palagay na isang ektarya makakuha ng ano, sixty sa fifty sako na lang, oh.
O ay di ilang ano po ang ma ano nun, ilang tao ang masisib para mapakain ano. Eh ngayon wala oh. Ayaw na magpakalugi ng may-ari. Di nasa isip siguro ng may-ari ay magtulog na lang ako kaysa sa ako malugi pa. Oh, ganyan po ang nagiging sitwasyon naman din sa amin. Kaya ho ako minsan ay nagsasangat ng ganitong vlog para magkaroon po ba kayo ng opinion. Opo, yan. Oh, about sa palay-palay natin. Ari, yung atin oh. Kumbaga patas-patas din na yan oh. Kagaya po naman namin, ako, kumbaga ano, baka may magka-idea na kami friend, bigasin mo kaya. Ay pwede po sana ah. Ay kaso may problema natin kapital. Oh, tutulog sa atin ang kapital na yan. Kumbaga yan po ay nakaano na rin ay. Kumbaga yung aanihin natin, naani na natin bago pala natanim at gawa ng yung iba, naibalin na. Ganyan po ang kalakaran din sa amin. Ayun po naman, kaya po naman nilalakan siguro din ang tubo ng mga mamimili. Ay syempre pera nila yung pinagagana ay. Oh, yun lang po ang magiging ano ko sa inyo. Oh. Mm. Sa panahon po pati ngayon, kumbaga kahit magbigay ng ano ano kumbaga uh, kahit magbigay po ng ayuda, ano po, sa magsasaka, sa totoong buhay. Kumbaga may dumating na ayuda ngayon biglaan, kumbaga sa isang halimbawa ano po, o ang five thousand pang ayuda ko iyan. Ayan po isasabihin ko sa inyo. Kahit ako personal ano po, ah, sa kwentong ano lang po ba, kumbaga bigla ang ayuda ngayon na, kumbaga ultimo, kumbaga tumawag, oh ito ang five thousand. Yan po ay hindi lahat magagamit sa sakahan. Unang-una sa mga bills po yan mapapunta, bayad sa tubig, bayad sa ilaw, panggastos, pangulam. Hindi ho yan agad mapapapunta at gawa ho ng bakit. Ba't po yan ang nasabi ko sa inyo? Ang magsasaka po, sa panahon ngayon, ano po, awang ko ho kung yung iba at may mga big time na mga, mga, mga magsasaka, ay yung pangkaraniwan po, yan po ay baon na sa utang. Upo, minana pa nga ata yung ibang utang ay. Oo, kaya kahit sabihin na, oh, ang limang libo at baka ikay makakaluwag-luwag. Ayan po ay hindi lahat, kumbaga ay iupa ko na kaya, hindi po lahat yan mapapaupa. Yan po ay may mga bills na babayarin. Kahit hindi nyo, eh ano, kumbaga, upo iya, sa totoo laang. Ganyan po ang mangyayaring ano po sa aming magsasaka. Kumbaga, sa, kaya ho ako nagkukwento ng ganyan. Kayo po, kumbaga kung magsasaka din kayo, ramdam nyo yan. Pero ho kung kayo manonood, Magka-ideya lang kayo, kumbaga, ah, ganun pala yun. Abay, opo, yun ang totoo. Kahit pa sabihin natin na ano, na ura mismo ay, oh, ibayad mo ito sa tanim, ay hindi po. Yan ay kumbaga, eh, bukas ko na kayo, babayad ko na sa ilaw, sa tubig. Oh. Yan po ang nagiging sitwasyon din eh, ng totoong buhay. Gawa ho ng kahit tutukan-tutukan, buhusan natin ng pira iyan. Si magsasaka, awang ko din nga lang ho naman sa iba. Si magsasaka ay pambaon, pang ano. Kami po ay hindi lang nakatutok sa pag-ano. Na, siyempre, alin ba ang uunahin, pamilya mo o palay mo? Oo, kumbaga ayaw ko naman sanang dumating yung time na kabis friend kami na may inaano mo, ginaganto. Sana po naman hindi, kumbaga sa akin po ay ganun. Pero kung may big time na nakapundo talaga ang pera niya, ayun, baka po siguro sabihin natin na oh, five thousand at ibuhos lahat sa palay. Opo, yan, ganyan po ang nagiging sitwasyon. Oo. Ayan, sana lang makabawi-bawi, ano po. Ngayon po naman yung sinasabi na presyo na forty-one pesos, forty-one pesos ay pag po binigas, uh, pwedeng bumili ng ano, seventeen. seventeen pesos per kilo yung sariwang palay. Opo. Gawa ng piso ay dun sa negosyante, piso ay sa magtitinda. Ay hindi rin po naman papayag na pipiso. Agawa ho ng laki din ng upa nila. Opo, kaya po naman nababanggit ko rin iyan. Kaya ho, pansinin niyo ho kahit sa gulay, ang paranggit natin halimbawa ng kamatis ay, hindi, kumbaga ang kamatis ngayon ay nagto two hundred. Ayan po ikakatalaga ng malaki. Gawa ho ng bago mairating sa kanila, maggagastos, magdidiesel pa po yan eh. Hindi po naman sabi ay dos lang ang patubo mula sa farm. Ay hindi po lalakad yung gulay. Kahit po yung palay, ganun din. Oh. May mga expenses pa po kaming hindi pa napapasama sa kwenta. Oho, yan. Sana po na may nagkaliwanagan. Ano, yun po na may ideya ko lang. Pwede, yun ho namang akin ay pwede nyo hindi paniwalaan at baliwalain. Kumbaga sa ganang akin part. Ano po? Ay, kung tayo may kapital, pwede natin na rin stockin, bigasin. Wala ho tayong ganun ay. Oh. Nakikigamit din lang tayo. Siyempre, kukuhanin na nung may-ari yung kukuhanin na nung ating hiniraman yung pera niya. At dito naman siya gagamit. Ano po? Oh. Yun lang ang pakinabang nila. Mm.
Yun, sana po na may maayos na po ba yung gulo ano. Kahit ako ay minsan ay nanonood ng balita ay yan ang gulo ay hindi magkaintindihan ano. Ayun, salamat po sa inyong pagsama ano. Sana po na may naging update kayo. Sana'y matapos na ang gulo sa usapang pagpapalay, pagbibigas na iyan. At nang lahat ay guminhawa na. Oh, yan. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Oh. Kita-kits na lang po sa next episode. At saka harvest harvest time ng ating kapalayan. Oh. Bye.